Uy! Ay, ina, ina pa naman. Oh. Hop. Hop.
Oh.
Sige na. Oh. <laughs> Una ko yun, ah. Tarantado ka. Sa dolphin dive pala, dolphin dive pala, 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 pala.
Dolphin, dolphin.
Pala, sa dolphin dive pala. Hop. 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 Ay, pala. Dakulaon na dolphin ito, boss. Oh, oy. Oy. Love trip, love trip. Oh, mga boss. Ha? Naistoryahan ko baya, oh. <clears throat> Sabi ko, maurag an hilot sa Sweet Hands.
Sweet Hands.
<laughs> Yun, oh. Balon ta. <laughs> Dating na-experience niya na ini, nagayunan siya sa naghilot sa iya, masiramon da sa feelings. So, unang bago tang kaiba.
Let's go, yan.
Kanto TV, mga boss. Yeah, Sweet Hands.
Bayo.
Let's go.
Bayo, bayo, ah, bayo, ah.
Hey.
Gusto, oh.
Sakto yan, oh.
Mga kimi na yun.
Sakto ang bitis sa balde.
Sino ka naman? Kung gaano kadakul ang bitis, iyo kadaba ang puso.
Uragan mo, 13.
Size 13, ano?
Sanday.
13. Pagbaba pa na siya.
Bang!
<laughs> So, uni na ngani, mga boss, ta nagustuhan ta ang hilot digdi sa Sweet Hands. Kaya tulos ta man siyang inirekomenda sa satuyang mga barkada. Actually, panduwa na digdi ni Boss Karepa at inot pa sana ini, oh, si Boss Kanto. Nailinga, grabe ang pikit-pikit. Ano daw ang namamatian kaini? Maliban palan sa 13 years na ang spa na ini, ang saindang mga parahilot, haraluyo naman. Ta ini nganing si ate, 10 years na palan siya naghihilot, kaya grabe ang saiyang kusog, kulang na lang bararian si Boss Kanto TV. Mga makusugon ang saindang parahilot, tapos kung ikadakula, arog kaini kay Boss Karepa, ilinga, ta biyo pigkukuro karabawan ni ate. Pigsasakayan, boss, pagdarakulaon ang saindang kliyente. <laughs> Kamusta?
Puta, nawara so kaso-kasuhan ko, padi. Nawara.
Napasain?
Kay Raro.
Boss Karepa, kamusta?
Powerful.
Powerful and beautiful. You know.
Sweet Hands. Let's go. Wait, di na kamo. Di kamo nagigib para sa ko na eh. Ano tayo?
Maurag, maurag an hilot digdi. Big, ano, big check. Thumbs up palan.